Shoutout pala sa isa nating viewers na si Idol Jomar Lanosa. So ang ating viewers mga idol ay mayroon siyang mixer, dalawang amplifier at saka isang DVD player. So gusto ng viewers natin na padaanin sa kanyang mixer. So ito, request ito ng isang viewers natin para mayroon siyang guide, ano. So ito gagawin natin dito sa ating setup na to. So bawat amplifier mga idol ay mayroon po yan selector input, ano. So katulad nito, ang input natin dito ay dalawa lang, A and B. So dun sa harap ng ating amplifier, makikita natin kung anong selector ang nakaselect. So kung halimbawa, selector A, so dito tayo mag-input sa selector A para sa signal ng input natin ng ating amplifier. So ganun lang din itong isa nating amplifier mga idol. Ayan, mayroon din siyang selector dito, selector A at saka B. So sa ibang amplifier mga idol, ang selector niya mayroong DVD, VCD, or CD, ano, at saka auxiliary. Kahit ganun mga idol, mayroon naman selector yun sa harap na kung ano ang nakaselect doon, dapat dito, ganun din ang selector natin dito para sa signal ng ating amplifier. So magkakaroon po ng signal yan basta nasa tamang selector yung ating input, papasok po ang signal sa ating amplifier. Ito lang gagawin natin mga idol, ano? Katulad nito, dahil dalawang amplifier ang gagamitin natin sa ating mixer, so, left channel output at saka right channel output para ito sa tig-iisang amplifier natin. So gagamit lang tayo dito mga idol ng 6.35 to dual RCA. Katulad nito, ano, ayan, single 6.35 siya or mono to dual RCA. So i-output natin ito ang isa sa ating left channel. So sundan mo lang to idol, ano, para madali mo lang masundan para sa connection ng inyong dalawang amplifier. So itong left channel natin mga idol, i-input natin ito sa isa nating amplifier or sa isa nyong amplifier. So katulad nito, puro selector A ang gagamitin natin. Ayan, selector A, input lang natin ito, yun ang gagaling sa ating mixer. Ayan, itong isa naman mga idol, 6.35 to dual RCA. So dalawa ang gagamitin natin dito mga idol para sa left and right channel. So ito naman yung isa na to, i-output natin ito sa right channel ng ating output ng mixer. Ayan. So ito naman sa pangalawa nating amplifier or sa pangalawa nyong amplifier. So katulad niyan, itong isa nating amplifier, i-input lang din natin ito kung anong selector input ng ating amplifier. So dito natin siya i-input para sa tamang connection, ano. Ayan. So yan ang mga idol, ano, mayroon na tayong connection dito o mayroon ng signal yung ating dalawang amplifier. Nanggagaling ito sa right channel, ito naman yung isa sa left channel. So ito ang tanging paraan natin mga idol na mas madaling connection, lalo pag gumagamit lang tayo ng mixer, DVD at saka dalawang amplifier. So ayan mga idol, mayroon na tayong connection dito sa ating output. So, ito namang DVD, dahil yung ating viewers ay gusto niya lagyan ng DVD player, itong kanyang setup na dalawang amplifier at saka isang mixer. Ito lang gagawin natin mga idol, output dito sa ating DVD player. Input tayo dito ngayon sa stereo input ng ating mixer, 6 and 7. Mixer ng ating viewers ay 7 channel din. Halos pareho lang din sa ating mixer, kaya dito lang tayo mag-input idol sa 6 and 7. Sa DVD player mo idol, at saka dito sa papunta sa ating mixer, ito lang gagamitin natin na connector dito, dual 6.35 to dual RCA, ano. So yung output natin dito sa ating DVD player ay RCA jack. So ang kukunin lang natin dito itong pula at saka puti na audio signal, ano, ayan. So kahit magkabaligtad naman ito mga idol, ito gagana pa rin yan dahil audio signal lang naman ang kailangan natin dyan papunta sa input ng ating mixer. So mas okay na rin na sundin na lang natin yung polarity, ano. So ginagawa ko lang naman doon na pwede natin baliktarin dahil para matrace natin kung anong channel ang walang connection para malalaman natin kung itong cord ang may problema. So ito, output lang tayo dito sa audio output ng ating DVD. Ayan. So itong kulay dilaw para ito sa monitor ng ating TV. So ang pinakadulo nito mga idol, ito dual 6.35. Katulad ng sinabi ko kanina, dito tayo mag-input sa stereo input ng ating mixer, 6 and 7. Ayan. Dahil itong 6 and 7 mga idol, left, right channel ito, no? Kaya stereo input siya, konektado dito sa ating output. Dahil pag isa lang dito ang mayroong input, katulad niyan, so dahil stereo input ito, right channel lang ang may signal dito. Yung left channel wala dahil walang input dito sa channel 6. Kaya dapat dito dalawa. Hindi katulad yung naka-line input tayo dito, kahit isa lang dahil naka-mono siya, output natin dalawa. Basta nakagitna itong pinakapan. So ganun lang din idol sa stereo input natin, dapat yung panakagitna lang din para balance lang yung output dito sa ating main output ng mixer. So sa kanyang connection mga idol, magkakaroon na po tayo ng signal dyan mula sa ating DVD, pumunta rito sa ating mixer at nag-output dito sa left and right channel na tig-iisa nating amplifier. So katulad nito, itong isa, ito naman yung isa na nanggagaling sa right channel, na nanggagaling sa left channel. So sa speaker mga idol, ganun lang din ang connection natin, ano. Dalawang speaker lang din ang gagamitin natin dito para sa tig-iisa nating amplifier, left and right channel. So kung halimbawa naman mga idol, pag gumamit kayo ng microphone input dito, katulad nito, channel 4 ang gagamitin nyo or channel 5.
So ito dito tayo mag mic input, halimbawa dito sa channel 5. Volume niya mga idol, itong fader number 5, tapos itong pinaka F-send niya, dapat nakaangat po yan. Tapos itong pinaka F-send ng main. Ayan, so dapat nakaangat din yan, pati itong repeat at saka delay para sa effects ng ating microphone dito sa channel 5. So itong ating source dito sa channel 6 and 7, basta nakababa itong F-send mga idol, hindi po apektado yung ating music dyan. Basta nakababa itong F-send kahit nakaangat itong pinaka-main, dahil dito po yan magko-connect o magpa-function sa nakaangat na F-send. So ganun lang idol, masusundan mo rin yan at makukuha mo rin yung connection sa inyong sound ano, na dalawang amplifier, mixer at saka isang DVD player.